Guys, welcome sa aking YouTube channel. Maliligo. Maliligo daw sila, guys, sa ilog. Kahit mainit. Ayan sila, guys, oh.
Yun lang.
Mga sabik sa ilog. Ayan, oh.
Yun lang.
Yun lang. <laughs> Pagdating doon sa ilog, tama lang pawis.
Dapat sabihin mo na, nandito po kami sa Galleria.
Galleria. <laughs> Tama lang pagdating mo doon, pawis ka na.
Dito kami sa pinagmiminahan.
Hindi na yun ulit sa Ate Sheila. Ha?
Wow, galing sa subdivision na yun dito.
Oo, yun. Si Siron saan? Grabe init, guys. Init. Guys, malayo-layo pa, guys, konti yung ilog. Mga bata sabik sa ilog. Ay, ang ganda dito, guys. Tabi ka, guys. Tabi, may tricycle. Tabi ka. Kasi may tricycle.
Malapit na. Malapit na umot.
Maligo tayo, guys.
Ligo sila, sabi ng bilis.
Malayo pa yung kasama ko, guys.
Ayan, guys, oh.
Ang ilalim mo, ilalim.
May ano dun, oh. Butas.
Butas? Mapunta ako doon eh. Ayaw ko na. Dito, ayaw ko na. Patay ako eh.
May? Wala. Hoy! Yun. Nauna na sila. Nauna na sila, oh. Excited maligo. Oh.
Daddy ako, guys.
Excited siya daw, guys.
Huminga ako ng slide dito sa bato. Nilalagay sa bato. Si mama ang ganda eh. Kaya ako. Ito niya ang ako. Tapos, tina ako nito. Mama! Mama!
Mm.
Kaya ako, ma, kaya?
Kaya?
Kaya.
Bilisan mo, guys. Bilisan mo. Oh, dapa siya ulit, guys.
Guys,
Dapa daw siya ulit, guys.
malapit na, guys. Open the mouth. And mata pikit. Mouth and pikit. Hulog ako dyan, duklay.
Bahay nila, guys. Oh. Kasi bahay no. Pati dito may ukay-ukay. Bili ka daw, yung papaligo mo doon. <laughs> Ayan, oh. Ganda ng short. Rin. Hey guys, oh.
Ay, malalak na tubig.
Lalim, guys, oh. Sarap dun, oh.
Lalim yan.
Sayang tingin.
Halika na, dali. Naku, excited na siya.
Huwag natin isugal ang buhay natin.
Baka hanapin ka pa sa kamag-anak mo, wala ka na. Hindi ka na.
Oh, hindi ka pa makapunta sa pinsan mo, oh.
Wala na akong kamag-anak eh.
Oo, wala ka na.
Nahulog ka na dyan.
Wala na akong kamag-anak.
Hindi ka tuloy katikim ng manok niya. <laughs> Ay, so ilog.
Na doon lang ako nakatira sa ilalim ng tulay. Lahat ng tulay sa Manila, akin yun, tinitirahan ko yan.
Nung inutusan nila ko bumili ng soft drinks, dito ako dumaan, oh.
Hindi ko.
Dito,
Bilisan mo. Ano?
Ano? Pinto ano?
Pintuan?
Ano?
Wow. Ayan oh, walang tao oh.
Ay, mga bata na una na kumakbo na.
Ligo na. Ayan, dito na kami guys sa ilog. Ba, ando na sila? Nauna na. Kati ang ulo mo.
Wait lang.
Bilis. Bilisan mo na. Dandahan baba, dandahan. Hawak. Dandahan. Di naman lubog, ulinaw nga ta eh.
Ba't wala ibang naliligo?
Wala, kasi naglalaba lang sila dyan. Mamaya, marami na yan.
Ano?
Kanina pa noon. Baba. Hubarin mo yung isang damit, ha? Dandahan. Uy, dito, wag dyan. Igib ka dyan tubig. Oh. Tubod, Ate She. Dito na lang, ano, bag mo. Yan tayo maligo dyan, oh. Dito, Siron. Na, dito ka tao. Dito na kami sa ilog, guys. Dito na.